So ito mga ka-farmers, naglagay tayo ng mainit na tubig dito sa bote dahil walong oras na nag-branout dito. So kailangan natin ng init yung incubator natin dahil wala nang supply ng init. So, sum-, so sobra na sa walong oras, hindi na mabuti yun mga ka-farmers sa ating mga itlog. Kaya ito, ilalagay muna natin sa incubator ito. So ito yung, ito yung mga itlog natin mga ka-farmers. Walong oras na walang kuryente. Nag-branout dito kagabi pa. So ngayon, ginawa natin ito ng pamamaraan para hindi masira yung mga itlog natin. So yan, yung ating pamamaraan na gagawin. Naglagay tayo ng mainit na bote dito, dalawang piraso. So para, ah, mainit lang dito sa loob ng incubator. So siguro pagka, uy, tumutulo. Pagkaraan ng mga dalawang oras, papalitan naman natin yan. At least meron tayong init na supply. So walong oras mga ka-farmers na walang kuryente, nababahala na tayo dito sa ating incubator. So pati yung isa natin, lalagyan pa natin ng, ah, mainit na tubig. Alright. Ito naman yung isa nating incubator. So wala ding kuryente dito. So yan, ah, mag-iinit muna tayo ng additional na tubig dahil kulang itong tubig na ito. So magpapakulo naman tayo ulit ng tubig para idagdag dito ng isang bote. Alright. So yan yung thermometer natin mga ka-farmers. Ayos lang yung mga itlog natin dito sa loob, at least merong init. Yan, nasa almost thirty-seven point five yung init nila. So more than two hours na yan na nilagay natin yung init at mamaya papalitan natin yan. So ito mga ka-farmers, yung mga manok na white, uh, white leghorn cross ng blackaustralorp. So meron tayong pito dito, meron tatlo na naiwan doon sa kulungan. Ito yung pinapaliguan natin dahil merong bibili nito. Hopefully matuloy. So lima dito ang ma-, makukuha at paparisan ng isang rooster na pure white leghorn.
So hopefully matuloy yon, at kung hindi naman ay meron namang ibang sasalo. Alright, so yan, binibilad muna natin sa araw. Yung panahon ngayon hindi masyadong mainit, kaya matatagalan pa ito matuyo. So mamayang hapon baka matuyo na ito. So it's time check is twelve forty na ng hapon. So sana ay matuloy yung ating transaction para makuha na itong mga manok na ito. Kung hindi naman, ayos lang din. So ito na mga ka-farmers na tuyo na yung mga balahibo nila. Mamayang gabi ay pupurgahin natin itong mga manok na ito. So pito lang itong pinaliguan natin. So magpupurga tayo ng uh, hammer dewormer sa kanila mamaya. So hindi na natin pinapakain ngayong hapon dahil magpupurga tayo mamaya. So ito pala mga ka-farmers, merong isang itlog yan, mainit pa. So nangitlog ang mga, yung isang, isa sa mga manok na ito nangitlog. So yung iba dito kasi nakaitlog na kaninang umaga. Kaya meron pa sila, ito, mainit-init pa yung itlog niya. Oh, yun. So, alright. So napakalaking problema mga ka-farmers dahil walang kuryente simula pa kagabi. Simula ka uh, hating gabi kagabi hanggang ngayon, uh, alas sais na ng hapon, wala pa rin kuryente. So ang atin doon is bad news talaga para sa ating incubator. Psst, eh. Dahil walang kuryente, walang supply ng kuryente. So yung uh, mainit na tubig lang yung sinupply natin. As per balita naman mga ka-farmers, yung mga balita-balita dito na three days daw itong mawawala yung kuryente. So patay tayo dyan. Yung mga itlog natin sa incubator, wala na yun, sira talaga kapag nangyari yun. three days, hindi na kakayanin ng mga itlog. So mahirap din pag maglagay lang tayo ng uh, parati ng yung mainit na tubig sa bote. So tingnan lang natin, baka hindi aabot ng three days. Baka uh, iilaw na ngayong gabi. So hopefully. So kung hindi man ay wala na. Uh, maliit na lang ang chance na mapisa yung mga itlog sa incubator. So napakarami na ba yun? Nasa mga four hundred plus na mga itlog ang masisira. At meron pa naman sana akong i-incubate. Woo! Wala na. So yun mga ka-farmers, buti na lang ay meron ng kuryente. So salamat naman at bumalik na rin yung kuryente. So ang dahilan pala mga ka-farmers kung bakit nawala yung kuryente dito sa amin ay meron daw nasunog na bahay at yung transformer na sa kuryente o sa poste ay natamaan at sumabog. Kaya uh, matagal na palitan. So Almost twenty hours mga ka-farmers na walang kuryente. So buti na lang bumalik ngayon at malaking tulong talaga yung paglalagay natin ng uh, bote. Mainit na tubig na nasa bote na ilagay natin sa incubator. Malaking tulong talaga ron, talaga yon kung wala tayong generator. So kahit yun lang ang ginagawa natin mga ka-farmers, epektibo naman. So hindi naman kaagad nasisira yung mga itlog. At least meron pa ring init doon sa loob. At meron naman tayong thermo- thermometer na linagay sa loob para ma-monitor natin yung temperatura niya kung kulang ba sa init or sumobra sa init. So yun ang kagandahan doon mga ka-farmers. At kailangan lang tiyaga natin, kaya magpapa-boil uh, tayo ng uh, magpapakulo tayo ng tubig para ilagay sa bote at ilagay natin sa incubator. Hindi naman kada oras tayo magpapalit. Yung sa akin umabot na ng tatlo o apat na oras bago natin pinalitan. So hindi naman masyadong uh, matrabaho ang paglalagay ng bote doon sa incubator. So dalawang incubator yung uh, nilagyan natin. Bali apat na bote yung uh, nilagay natin mga ka-farmers. At uh, dalawang beses lang ako nagpainit ng tubig. So yun, at least ngayon meron ng kuryente at safe na yung mga itlog natin. So hopefully hindi na hindi na mauulit ito mga ka-farmers. So sa mga susunod naman na araw, uh, I'm not sure mga ka-farmers kung mauulit naman yung uh, baka wala namang kuryente sa bahay, sa aming bahay lang, dahil merong magtatrabaho uh, sa bahay namin. Baka tanggalin yung kuryente o supply ng kuryente dahil merong magtatrabaho. So hopefully hindi naman uh, masyadong mataas yung panahon na mawala yung kuryente para hindi masira yung mga itlog. So sobrang dami talaga yung mga itlog mga ka-farmers, although meron pa akong iloload sa incubator na siguro mga nasa mga hundred plus pa na mga itlog. So yung iba naman mga ka-farmers, pwede naman nating ibenta yung fertile eggs dahil hindi na natin kayang i-load sa incubator. So konti lang yung incubator natin at siguro nasa mga five hundred capacity lang yung itlog na pwede nating ilagay. So yung iba, ibebenta natin, although meron nang nag-order sa atin pa L B C. So kailangan ko pang pumunta sa L B C at tanungin kung anong requirements doon. At uh, nga pala, so bukas uh, magsiship tayo ng mga manok dahil natuloy na yung transaction natin na binili na yung uh, limang white leghorn cross ng blackaustralorp at saka isang rooster. So going to Davao yun mga ka-farmers. At kung gusto nyong mag-avail, uh, pwede na kayong pwede na tayo, pwede nang mag-avail mga ka-farmers. Message nyo lang ako dito or sa Facebook page ko. At uh, pag-uusapan natin yan. So yun lang mga ka-farmers, at maraming salamat sa panonood. Hopefully meron kayong konting natutunan about sa incubator kung in case walang kuryente. So uh, mag-init lang ng tubig, ilagay sa bote, pasok sa incubator. So yun lang mga ka-farmers, sana uh, nag-enjoy din kayo. Maraming salamat at happy farming! Woo!